So, nung naghiwalay kayo, alam mong ikaw yung rason sa iyong pagkukulang.
Opo, ako po talaga yung rason. Kasi ano po talaga siya eh. Kumbaga, suportado naman po talaga siya eh. Ako po talaga yung ano eh. Yung parang nagkamali.
Paano ka humingi ng tawad? O humingi ka ba talaga ng tawad? O pumayag ka na lang na maghiwalay kayo kasi ayaw niya na? Kasi katulad yesterday, di ba yung ano natin, yung guest natin, ang tanong pa matapos yung maraming nangyayari, matapos yung mga problema nila, ang tanong pa sa kanya, kailan ka ba makikipag-break?
Mm. Paghiwalay.
Oo.
Oo.
Tapos nung break niya, tsaka niya sinabi lahat ng issues, ang sagot lang sa kanya, good luck sa career mo.
Correct.
Yung parang, oo, yung...
Nag-aantay na lang pala.
Nung naghiwalay man lang ba kayo, naramdaman mong may panghihinayang siya at may paghabol ng kaunti? O masaya siyang nilet go ka?
Ayun, yun.
Ano po kasi, parang decided na po talaga siya nun. Tapos,
Kaboses mo si Raquel Go, yung executive producer namin dito.
Tapos,
Raquel? Nasaan si Raquel?
Ah! <laughs> Wala si Rax eh.
sandali. Tapos, si
Aminin mo!
Wala si Mrs.
Charles, kaboses ni Wise.
Go.
Estabilio <laughs>
Ah,
<laughs>
ng ano, online U.
may magkabose sila.
Oo.
Ano ba talaga nangyari? Ano ba yung...
ano po yun, through chat niya lang po kasi ako binreakan.
Ah! Siya pa'y nakipag-break!
Opo.
How dare you!
Aha, Charles!
And through chat.
Bakit ganun?
Charas!
At through chat pa.
De, pero at the same time po, hindi... Oh, parang sinabi ko lang po sa kanya through chat, parang...
Wala ka talaga ka-effort, effort.
<laughs> Parang
Hindi mo na binigyan ng sulat nung birthday niya tsaka monthsary niyo. Tapos tinext mo pa, text-text lang, ikaw naman.
Kinita ko naman po, syempre, parang sinabihan ko, oh, na...
nakakatakot yung ikot mo sa kanya.
Oo.
Pang ano?
Sasaktan ko talaga to.
Oo. Napaligiran kita. <laughs> Napapaligiran kita.
Pagkaliran.
Ano?
Ayun po, parang sinabi ko na, Danica, may mga na-realize ako. Tas afterwards po,
Ba't hindi mo kayang sabihin in person? Bakit kailangan sa chat?
Yun, harap-harapan.
Ba't hindi mo kayang sabihin ng dila mo at iparinig mo sa kanya ng personal? Ba't kailangan magtago sa likod ng telepono? Lahat ng yan sasagutin niya sa pagbabalik ng...
<laughs>
hindi. Ayun nga po, tulad po ng concern or yung question sa akin kanina na pinapalipas ko po kasi muna, ayoko po yung agad-agad. Oo, akala niya decided, decided, pero lagi po rin po ako ng lakas sa loob. Maaring sa chat ko lang sinabi agad, pero para sa akin, hindi ko rin po tanggap na sa chat lang. Kaya nakipagkita rin po ako afterwards sa kanya.
Ah, bininig mo rin ng personal.
Opo.
So ano, parang preamble, prelude yung ano, yung chat muna,
Oo. Yes.
Naka-ready ka na.
tapos usap, tapos tsaka natin pag-usapan. Marami namang gumagawa nun, chat
Well,
Yes.
muna tapos usap.
Kumbaga handa na si girl.
Tawag yan, advanced breakup.
Oo, human.
<laughs> pero parang maganda din naman yun. Naalala mo, meron dito, nag-aya mo na ng date, kumain ng steak, tapos tsaka lang
Oo.
Ah,
brinakan.
Yes.
yes.
At least dito.
Naalala namin, Ann, kasi di ba nandito kami noon? <laughs> Huwag kang makaarte, nakala mo kami yung wala at ikaw yung
Kami yung,
Oo.
nandito.
andito tayo, magkatabi pa
Kaya nga.
Kumakachi ka pa siya.
nga tayo nun, di ba?
Naalala niyo yun na parang tayo pa yung laging wala at siya yung
Correct.
Andito tayo nun, no, in blocking, di ba?
nandito. Siyempre, mas marami kami naaalala kaysa sa naalala mo.
Bakit? Bakit? Bakit mas marami tayo naalala?
Bakit?
<laughs> Oo. Yung ganun nga.
Pero 'di ba, at least nga,
Personal.
Oo.
parang magkita tayo dahil gusto ko nang
Personal pa rin naman.
Correct. Kumbaga sa pag-text mo, nag 50% down ka na eh.
makipaghiwalay.
Opo, ayoko kasi siyang biglayin po eh.
Tapos yung pagkita nyo live, full payment na.
Down payment, oo.
Opo.
Oo.
Oo, ganun no.
Down payment muna.
Oo. Gibbs, Gibbs.
Two gives.
<laughs> Ginibs, Gibbs ka, girl.
Two gives.
Oo, ganun.
Tapos, nakipag-usap ka na.
Opo.
Hindi mo nung panahon na yon, ready ka na ring makipaghiwalay o ayaw mo pa na bigla ka?
Hindi po. Ano, actually po, nung nag-break po kami, parang di ba siya po yung nag-chat na nakikipag-break po siya.
Ba't ganyan ang mukha mo?
Tapos po parang,
Mahina talaga boses niya.
Nginangalay mo ko.
ano po,
Joke lang.
Mahina talaga
Ano?
days after po nun, tas nag-chat pa rin po ako sa kanya na parang hindi ko po nakukuha yung, opo, yung parang, yung reason niya po, parang wala po akong makuwang sagot kung bakit.
boses niya.
Kasi aantayin pa daw niya pong ibigay yung sagot sa akin pag nasa duty na po ako sa internship po.
Ha? Yung rason niya kung ba't kanya nagulat siya, parang hindi totoo.
Pag-duty.
Yung rason, naging peacock siya dun, sabi niya.
Ano ba yun?
<laughs>
<laughs> Unti-unti ka naging peacock. Nakayuko siya. Tapos sabi niya, ibibigay niya yun sa pag nag-intern.
Oo. Ano yung, ha? Ano yung...
<laughs> Nag-aantay siya!
Sana nakikinig ka. Sana nakikinig ka, hindi yung hindi mo alam yung...
Nag-aantay siya mag-intern!
Maghihintay, mag-intern.
Hindi ko naabutan eh. Hindi ko naabutan eh.
Huh?
Hindi ko naabutan. Ano, ano?
Hindi, wala na, patay na yung joke. <laughs> Ano, retroactive yung joke. Ayan, umalis tuloy yung mga taga-PNG ng dahil sa'yo.
Thank you!
Pag-usapan po natin to.
Thank you!
Huwag po kayo!
Thank you,
Huwag po kayo umalis!
May mga joke pa po kami.
PNG!
May mga joke pa po kami.
May mga joke pa po kami. Hayaan nyo na ba kami makabawi?
Babawi pa po kami, babawi kami. Marami po kami. Please!
Masaya po yung show.
Opo, masaya.
Masaya pa.
Masaya.
Joke!
No.
Joke! Wala yung mga sponsor!
Sorry po, sorry po. Opo, sorry, sorry. Ako na po yung...
Nakakahiya!
Ano ba yung ginawa ninyo?
Aaminin ko na po, mali ko po.
Nandiyan yung presidente ng PNG.
<laughs> Sana po.
Masaya po talaga.
Andiyan pa naman yung president.
Pwede natin pag-usapan to.
Mr.
Masaya tong segment at saka marami tong views.
President. Opo, marami po.
Opo.
Diyos ko, Madam, ang ganda ng blusa mo, madam.
Ayusin po natin ito. Guys!
Guys,
Guys!
Nila yun!
Si Mr.
nandyan yung country
President, nandito si Mr.
Ay,
President.
president ng PNG.
Mr. President.
ito pala yung okay, you can leave. The president will stay.
Uy!
Sir, hi!
Sir.
Nice to meet you. My God, congratulations, ha?
Hi, sir.
Why?
Ha?
Why?
Why?
Congratulations.
Life is good.
<laughs>
<laughs> Thank you very much for visiting.
Thank you, PNG family.
Sir, I apologize. I apologize for what I did. Yeah.
Yeah.
I apologize.
It's not, we're not always like this. Most of the time, we're really fun. Di ba?
Oh, thank you, madlang people.
<laughs> Look at the madlang people, oh.
Thank you.
Yeah. This is a very rare situation.
<laughs> Thank you very much. You take care.
Thank you!
We have food there. Ha?
Yeah,
Hatid mo, Chong.
Pakainin mo yung mga bisita.
Hatid mo.
hatid ko po kayo, hatid ko po kayo, sir.
Kakahiya.
Hatid mo.
Let's go po, let's go, let's go po.
Thank you for
Thank you very
Thank you.
visiting us, PNG family!
much. Thank you. My God, wala yung mga sponsor.
Oo. What? Oo, nag-walk out tuloy sa atin.
Nag-walk out dahil sa joke na yun.
Oo, magkakabanggaan pa kayo.
Alam mo ba't nag-walk out talaga sila? Ba't nag-walk out?
Ah? Bakit?
Ang hina ng boses ni Danica kasi hindi naririnig talaga ng messages ng PNG.
Oo! Hirap na hirap marinig ng mga ano.
<laughs> Hindi, biro lang.
<laughs> Isinis. Joke lang namin, joke lang.
Biro lang, biro lang.
Oo.
Biro lang.
Okay.
Hoy, okay na raw. Okay na raw.
Anong masabi?
Babalik sila bukas.
Ano sabi?
<laughs>
<laughs> Buti na ayos.
Okay, ano na ba yung pinag-uusapan natin? Yung
Sa ano?
Yung nakipag-break,
sinabi mo na
Tumingin si Charles eh.
inantay niya makipag-break na si intern.
hindi niya nagigets yung mga rason, pero sabi niya, yung totoong explanation, ibibigay niya pa pag nag-intern ka na.
Opo. Sa may, ano po kasi,
Ilang taon pa yung internship na sinasabi mo?
ano po, 6 months po yun. Sa Cabanatuan pa po kasi yun. So parang malayo na po ako. Hindi niya po ako mamimit nun nung time na yun.
Ano yun, Charles?
Oh, layo.
Hindi namin na-gets. Ba't kailangan i-delay yung totoong rason?
Di kasi po, ayun nga po, para sa akin, nung nagkaroon na po ako ng oras para ma-realize yung mga bagay, na-realize ko rin po na mapapalayo siya, ganun. Parang di ko rin po kayang ibigay yung mga kailangan niya pagdating niya ron sa Cabanatuan. Kasi alam ko naman pong ano, tulad nga niyan, kung sa Valenzuela pa lang, nahihirapan na po ako eh. Paano pa kaya kung Cabanatuan pa?
So LDR naman, mas lalayo pa.
So, na-realize mo na hindi na convenient sa'yo kung itutuloy mo pa yung relationship kasi hindi mo naman kayang pumunta doon.
Opo.
Siya rin, hindi niya naman kayang lumuwas mula sa Cabanatuan. So feeling mo, yung long-distance relationship, hindi siya
Hindi niya kakayanin.
Di kaya, oo.
okay na idea para sa inyo.
Di okay sa kanya.
Or hindi practical.
Oo.
Not actually, hindi na po <laughs>
Huwag mo kaming ma-actually bata ka.
Hindi, hindi naman po sa hindi convenient, pero para sa akin po kasi si Danica, bilang minahal ko rin naman po siya at kilala ko po siya, para sa akin po may mga certain things po siya na kailangan din po eh. At ako po, yun nga, habang tumatagal yung panahon, nare-realize ko na may mga bagay akong kailangan pagtuunan ng pansin, siya rin naman po. At para sa akin po, kung mananatili po ako sa kanya, parang excess baggage lang po ako. Ayun po kasi yung nararamdaman ko eh, parang excess baggage na hindi ko po matanggap na siya yung bigay ng bigay, ako yung tanggap ng tanggap.
Pero at least, ako sa akin lang to, na-appreciate ko yung maaga pa lang inaamin mo na na, hindi mo kayang panindigan to. Diba? Kaya ngayon pa lang tinatapos mo. Kaya siyempre sa simula para sa kanya, masakit yun kasi mahal niya yung tao tapos biglang hindi naman na pinindigan, diba?
Yeah.
Pero eventually, pag nag-mature ka, marirealize mo na, ang bait sa'yo ni Lord dahil maaga pa lang, naputol na yung isang relasyon na hindi naman bound to succeed. Para maaga, maaga kayo nawala, maaga kang makaka-move on, maaga kang matututo, may matututunan ka dyan, mas maaga kang makakamit ng bagong tao na baka yun talaga ang mas fit
Yes.
Yes.
para sa'yo.
Yes.
No?
Tsaka 21. 21 lang.